Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nanawagan ng PhilHealth sa mga ospital at lahat ng healthcare providers na mahigpit na ipatupad ang no co-payment policy para sa mga kababayan natin na maa-admit sa mga ward ng ospital. Hindi na raw dapat madagdagan ang mga bayarin ng mga pasyente base sa Universal Healthcare Act. Sa ilalim ng no co-payment policy, wala na dapat babayarang dagdag ang pasyente na lampas sa case rate para sa serbisyong covered na ng PhilHealth.
Healthcare should be equitable and accessible. By strictly adhering to the no co-payment policy and fostering transparency in all transactions, we can ensure that no Filipino is left behind.
Sa kanilang unang
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!